Magandang hapon po sa inyong lahat, sa ating mga kababayan na nanonood ng ating telebisyon, sa ating uh, mga kaibigan galing sa media, at uh, ladies and gentlemen, magandang hapon po. Ngayong uh, hapon ay kasama ko po ang ating Chief P N P, si General uh, Chief P N P Rommel Francisco Marbil. And of course, sa aking kanan po, si General Matthew Baccay, ang aking Director for Investigation and Detective Management. At sa kaliwa naman, si General Cariaga po. Siya po ang head ng ating anti-cybercrime. Bakit po kami ngayon nagkakaroon ng press briefing? Ito po ay uh, tungkol sa kumakalat na video, no? Tungkol uh, sa isang video na ang larawan ay ang ating uh, mahal na Pangulo raw. Allegedly, allegedly ang ating Pangulo raw, uh, President Marcos, no? Kumakalat po ito. Uh, nilabas po ito, kung di ako nagkakamali, sa ibang bansa. At uh, ngayon po ay uh, nagiging viral po ito. Gusto lang po namin gumawa ng statement, uh, ako mismo, at uh, of course, si General Marbil, mamaya magsasalita na. Pero sa aming dalawa, sa pagtingin namin sa video, hindi ho ako naniniwala na ang lalaking nandun ay ang ating Pangulo. Hindi ho. Sa tagal na kakilala ko ang ating Pangulo, yung mga features niya ay hindi po siya yun. Ipapakita ko sa inyo kung bakit. Tignan po natin ang larawan. Can we show it in the screen, please? Okay. Sa gitna po ang larawan ng ating Pangulo. Yung pong nasa baba ay ang larawan ng allegedly, allegedly ang ating Pangulo raw. Tignan nyo ang, tignan muna. Tignan nyo ang tenga. Tignan, tignan nyo maigi ang tenga rito. Pagmasdan nyo, yung larawan ng ating Pangulo sa kaliwa, yung earlobe na tinatawag, yung ano bang tawag dito sa Tagalog, lambi, no? Uh, earlobe. Tignan nyo yung nasa kanan. Diyan pa lang ma makikita nyo. Ah. Bakit ko sinasabi ito, mga kasama? Dahil napakaraming kumalat sa social media ng mga A I, ng mga peke, sari-sari naghahalo sa mga panahon ngayon. Sa mga, maging mapanuri tayo. Huwag tayo basta-bastang maniniwala rito. Iniulit ko, ako mismo personally, isang tingin ko pa lang nakita ko na ito eh. Sabi ko, wala ito. No? Uh, kayo na mismo maghusga. Tignan nyo itong maigi itong larawan na ito. Kaya nga ito ay, uh, of course, aking uh, I'm requesting, no? I'm, I'm asking our Chief P N P, General Marbil, together with the General Baccay and of course General Cariaga, to immediately create a task force to probe this issue, no? Talagang imbestigahan nilang maigi ito. Probably tawagan nila at uh, they coordinate also with the I C T. No? At kung anong findings dito, no, malaman kaagad ng ating publiko. Sa tagal na kakilala kong ating Pangulo, ako'y naniniwala, no, at ako'y nagsasabi that he does not indulge in this kind of activities. No? Yun lang po ang aking masasabi sa isyong ito. At itong larawan na ito, tignan niyong maigi, maging mapanuri tayo, huwag tayo basta-basta maniniwala sa nangyayari ngayon. No? Tignan nyo, ang layo ng itsura, ang layo po. No? Okay? So ito po'y iimbestigahan ng ating kapulisyahan. Okay. At this point, uh, Jean, please.
Thank you, sir. Our S I L G is now ready to take your questions, and the first question will come from Mister Mar Gabriel of Net twenty-five.
Magandang tanghali po, Secretary Abalos, General Marbil. Ah, Sec, ah, anong nakikita niyong motibo sa pagkalat ng video na ito?
Well, uh, masyadong malisyoso eh. Alam mo, ngayon nga kaya nakabarong ako the nation address. Sa ating kababayan, ito po ay report ng ating Pangulo sa kanyang mga nagawa. At ako'y saksi talagang napakarami niya nagawa. Tapos tiniming pa itong mga oras na ito. At nakita nyo naman, no, sinasabi ko nga personally, talagang wow, hindi siya po yan. No? Tignan nyo, maging mapanuri tayo. So, medyo malisyoso eh. Medyo malisyoso ang paggagawa nito. Hindi naman tama ito at masyadong masakit, no? Itong, itong ginagawang ito sa ating Pangulo.
Ano pong magiging legal na hakbang natin?
Well, may mga tungkol dito. Siguro I, I will uh, throw this uh, uh, microphone uh, kay uh, ang ating legal is, is here, right? Oh, uh, Matthew, yeah, what, what's the, ito po yung batas, babasahin na lang yung batas, ha?
Thank you, sir. On first glance, ang unang uh, nakikita nating violation dito is that of our anti-cybercrime crime law, Public Act ten one seven five. Nakikita natin that the elements are present. One is that yung mga elements of the crime is being committed here in the Philippines dahil sa pagpapakalat. Next is, of course, through the task force na binuo ng ating mahal na secretary, titignan po natin yung mga instruments or gadgets used in the distribution. And the last is there is damage. So clearly, uh, tulad na nasabi ko po, there will be, on first glance, it's the anti-cybercrime law. Uh, we will determine and establish the criminal and civil liability of all persons na nagpapakalat po nitong uh, malicious uh, video. Sir.
May na-identified na po ba tayo ng mga personality na nag-upload na sa likod ng pagpapakalat?
Well, ganito lang, kaklaruhin ko, ano? Magkakaroon tayo ng tamang proseso rito. Magkakaroon ng task force, ang uh, Chief P N P, no? Probably it will be made up by the, uh, by, uh, the uh, Director for Investigation and Det- Detective Management together with the cybercrime, and probably they will get the expertise of the I C T here, no, and other agencies that might be called upon. Antayin natin ang, ang finding, no? At nasabi ng ating uh, General uh, Matthew ang kaparusahan po rito. No, we have a process here. Pero of course, dahil nga sa ginawang ito, ako na mismo, on my own personal belief, sa litrato pa lang, nakita ko na, hindi po ang Pangulo ito. No? So, sa mga nakikinig ngayon, no, sana maging mapanuri tayo, lalo na sa social media, huwag tayo basta-basta maniniwala ng ganito. Please. No? Okay, thank you.
Thank you, sir. Miz Raya Capulong of A B S C B N.
Sec, good afternoon, Chief. Sirs, good afternoon. Uh, s- uh, either kung sino na lang po maka... Uh, para lang po uh, synchronize tayo. Um, can, pwede pong i-describe nyo kung ano yung nilalaman ng video na kumakalat ngayon sa video? Kasi baka yung iba, iba naman yung tinitingnan. So, anong video po yung pinatutungkulan nyo, yung tinutukoy po ninyo, yung pinag-uusapan natin?
Ito isang uh, video na nilabas that allegedly may isang tao na na sumisinggot siya ng allegedly isang droga, no? Allegedly. So these are all allegedly na inaano, no? So yun ang pinapakalat po ngayon. At nakita niyo naman yung litrato na nilagay namin, yung, yung, yung ganon, yung ganong litrato na kumakalat po ngayon.
Thank you.
Thank you, sir. Miz Leah Ilagan of U N T V.
Sir, ah, natukoy na po ba natin kung kanino nagbuhat yung video na yon at saang bansa po nanggaling yung unang nag-upload ng video?
Uh, pasensya na, Leia, pero ito'y siguro iimbestigahan lahat ng task force to get to the bottom of this. Unang aalamin, uh, ano ba itong video na to, no? Ito ba yung, sino ba itong taong ito talaga, no? Kung sakali man. At pangalawa, kung nakita talagang ano, aalamin ito, saan galing ito, sino nagpakalat ito, no? So these kind of things, it should be part of the investigation.
Sir, meron na rin po bang monitoring ang P N P? Kasi bukod doon sa original na nag-upload, for sure nito, ay meron ding mga nagpapakalat pa, nagsishare ng video. Ano po maaaring kaharapin ding kaso nung nag-share naman ng video mula doon sa original source?
Oh, well, eto, eto. <laughs> Uh, General, ano daw ang kaparusahan kung sakali? Uh, ito yung mga batas, ha? Ano bang mga batas natin?
Sir.
Yes, um, if uh, they will be proven to be liable under Republic Act ten one seven five, as I've said, ang penalty po is minimum of four years, maximum of eight.
Uh, prison correctional po ang penalty ng uh, kahit sino mang nagpapakalat ng malicious video. Ma'am.
Sir, ano pong magiging kaparusahan naman din doon sa, kasi I believe na ipinanood ito sa isang pagtitipon? Tama po ba yon? Pinanood ng isang grupo?
Yes, uh, good afternoon to all. Uh, kagaya ng sinabi ng ating S I L G, this will, there will be a task force that will be created, and part of that is to come up with what measures are we going to undertake, yung mga specific na mga kaso na ayusin namin.
Pasensya na, but uh, I think we really have to go. No? Ah, sige, last lang, if ever.
Have you already spoken to the president about what happened?
Hindi pa kami nag-uusap tungkol dito. Sige, sige, dalawa na lang. Sige, si Dano at saka. Lahat ba nat nakatatanong na ba? Hindi pa. O sige lang, sige lang.
Sir, hindi.
O, pakibibilis ako.
Sir, mabilis lang, Dana Tingcungco, G M A seven.
Yes, Dano.
Sir, bakit kayo nagsasalita about this? Is this motu proprio of your own volition or were you tasked by the President?
Yes, yes.
Can you explain?
No, no, I've never talked to the... Hindi ko pa ho nakakausap ang presidente. No, hindi, wala ho kaming ano rito. Nung nakita namin ito ng, ni Chief, chinek ko kagad sa kanya, Chief, ano ba yung kumakalat na yan? No? Tinignan niya, kinumpira nila, et cetera. Sabi nga namin, nag-ano kami sa konklusyon, on its face talagang hindi ito ang Pangulo. Pinakita po namin yung litrato, kung bakit, pakilagay mo lang ulit yung litrato, no? Just, just place it there. But then, uh, papaimbestigahan pa rin natin. We believe in due process here, they know. So, pinapaimbestigahan natin to. Ngayon, ang tanong, bakit? Kasi, it is so unfair. It is so unfair. Isipin mo, itong araw na to is the State of the Nation Address ng ating mahal na Pangulo, ang ama ng ating bansa. Ilalatag niya ang nagawa niya. Pagkatapos, isasabi mo to on a very malicious level. It is so unfair to the President. No? So, yun nga, kaya ito pinapaimbestigahan natin kaagad. Pero kamukha na sinabi ko sa mga nakikinig at nanonood ngayon, just look at that itself. Tignan niyo yung tenga and judge for yourself. Di ba? Kayo na, kayo na ho ang sumagot. Ako alam ko sagot, hindi po siya yan. No? Pero I, I leave it at that, that uh, Dave. Thank you. Yes.
Outside of the country, sa ibang bansa. So despite that po, uh, saklaw pa rin po ba sila ng batas yung mga nagpakalat po nito? Kasi yung Department of National Defense po nanawagan po sa mga otoridad sa U S na imbestigahan po yung uh, pagpapalabas po ng video na iyon.
Well, uh, as a general rule, our criminal laws only apply within Philippine jurisdiction. But insofar as yung, uh, as you said, ng pagpapakalat abroad, they will, this will be the subject of our further investigation. Kaya, kaya nga ito, we have a, a, a task force to do that so that we can determine and establish also should they be criminally liable.
Ito lang, bago tayo magkahiwalay. Ikaw na rin nagsabi na sa abroad ito. Tanungin natin ang sarili natin. Bakit kailangan gawin sa abroad? Bakit hindi rito ko talagang totoo yan at kayang panindigan ng mga taong ito? Ganong kasimple. Okay? Sa inyo pong lahat, magandang hapon at maraming maraming salamat po.
Thank you very much, S I L G Sir and Chief P N P Sir.